Pahanda ako ng pagkain natin ha, para, para, ah, grupo.
Oh, ba't nandyan ka na? Sabi ko na nabawasan eh.
Uy, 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 ano yan?
Ay, sorry.
Boss, kalakalahati lang boss, para makatingin lahat.
Isa lang, isa lang.
Kuya, ready na ba yung pinahanda ko para sa team ano? Team Malakas? So, eto guys ha. Eto, pangmalakasan to.
Malakasan din po.
So, kuya, huwag ka na lang maingay ha.
Sige.
Sa, kasi pinahanda ko to, so surpresahin ko sila. So, ayan.
Sige, sige.
So, eto, nagpahanda ako guys dito ng pagkain. At kuya, ano to?
Ah, pork po.
Pork. Anong ano yan luto?
Grilled pork po. Ah, barbecue pork po.
Bar pork barbecue. Eto, ayan, kita nyo.
Yan, alimasag po.
Alimasag. So, syempre may rice tayo. Meron tayong, ang tawag dito, tokwat.
Pakbet po.
Pakbit ba? Pakbit.
Yan, parehas lang po siya.
Pares lang. Tapos, syempre meron tayong isda.
Ah, milkfish po, tsaka tulingan po.
Tulingan. Tapos, meron tayong pansit.
Pansit po.
Ayan. Tapos, meron tayong shrimp, syempre.
Shrimp.
Tapos, ito, adobo to, no?
Adobo po.
Adobong manok. So, yun, pares lang. So, ayan. Sana magustuhan nila to. Boss, nagpahanda ako ng pagkain natin, boss, para makapasok ako sa ano. Alam mo naman, boss, ano masabi mo sa akin?
Pinagod mo ko sa kayak, bro eh.
Pinaya, pinagod kita. Pero ano masabi mo? Nagpahanda ako. Ang sarap niya, no?
Salamat sana palagi ka na makasama, brother.
Sana tuloy-tuloy. Salamat yan. So, yan, tikman mo guys. Nagpaluto ako dyan, ha. So, andito na si Madam. Madam, nagpahanda ako ng pagkain natin, ha, para, para, para makapasok ta ako sa grupo.
Oh, ba't nandyan ka na? Sabi ko na nabawasan eh.
Hindi, ah. Pinahanda ko talaga yan.
Ay, ikaw nagpa-prepare.
Ah, piner ko to. Sana mabusog kayo.
Sigurado ka ba masarap ba yan?
Oo, masarap yan. Boss Marky, nagpahanda ako ha, para makapasok ako sa ano.
Sarap ba to?
ha.
Ay, ikaw nagpahanda nito?
Oo, naku, pinahanda ko talaga yan.
Sinagot mo to?
Oo, syempre. Basta kain lang kayo, ako bahala dyan. And guys, enjoy kayo ha.
Thank you, Haring Bangis. Maraming salamat, brother.
Uy, kain ka lang ha. Uy, tubig oh.
Haring mabangis.
Kain lang po kayo. Uy, natapon. Uy, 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 ano yan?
Ay, sorry.
Boss, kalakalahati lang boss, para makatingin lahat.
Isa lang, isa lang. Hindi, sama-sama to, sama-sama to.
Ah, sama-sama ba yan? Sige, sige.
Dinakma eh.
Dinakma eh. Ayun oh. Ah, sige, sige, sama-sama pala yan. Oh, boss, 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 ano yan? Unti-unti lang, unti-unti lang. Marami pa tayo. oh. Uy, boss, ano yun? Dami niyan, boss. Share mo, share mo sa iba, boss.
Papansin kayo dyan.
Ayun. Grabe to, last kumain nito.
Dahil na yung bangis na napakawalang iya.
Last kumain nito. Boss, sarap ba yan? Honest review lang, honest review. Sarap.
Sarap, bro.
Quality yan eh. Ma- ano yan, mahal yung pinano ko dyan. Eh. Pinahanda.
Magkano gas mo ito? Sa lahat na to?
Hula mo lang, hula mo. Hindi bababa ng ano. Hindi bababa ng 15k. Hula lang.
12.5.
Lower, lower.
10K.
Malapit na.
Parang ang mura dito.
Ha?
Parang ang mura. Ang sarap.
Hindi, medyo mura dito kasi fresh from the island yan eh.
Mm, okay.
Parang ito, yung mga baboy dyan, hinuli. Tapos, yung mga isda sa ano, pumalaot, kinuha.
Ah, may baboy dito.
Meron, no, dyan. May mga bab0y ramo. Ayan, no? Yung hinanda ko, bab0y ramo yan. Di ba iba yung lasa?
Pakunat eh.
Oh, 10-5. Hindi, mauna talaga kasi native yan eh.
Pero masarap.
Pag native na baboy, ganun.
Mm.
Ayun, no? Bab0y ramo yan.
Salamat ulit sa napakasarap na
Masarap yan, boy. Ayan, ayan, yung, yung kakainin mo utong ng baboy yan. Tikman mo. Hindi, tikman mo, masarap yan. Utong ng baboy. Bab0y ramo.
sarap.
Sarap na.
Sarap.
Utong yan.
Native.
May gatas-gatas pa yan.
Ang sarap, ang sarap.
Sarap. 10, 10-5 lang, 10-5.
Mura dito, 10.5.
Mura na. Boss, kamusta yung pagkain?
Masarap.
Sarap. Quality.
Very well. Quality.
Quality.